Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. So yun, papunta naman po kami ng Batangas. Yan, yung mga dala namin, oh. Pre, morning muna. So ayun si Kuya Pong, oh. Pong. So yan po yung mga dala namin, oh. Ayan, mga dala namin, medyo kakaunti naman, pero mabigat. So dito kami guys maghihintay. Ayan yung bahay na yan. So siguro ito yung sasakyan kung alin dyan. Ayan yung bahay. So yun, abangan nyo guys. Pagpunta namin ng Pagpunta namin ng Batangas.
Hello,
So yun, abang-abang guys. Hanggang dito lang. Magandang umaga po. Ayan oh. Masikat ng araw ngayon. Ang oras po natin ngayon ay six, alas sais, four, six four, ayan. Ayan po. Update po kayo mamaya. Magandang umaga po.
Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. She thinks she's made of candy. Hey ho, here she go.
So yun guys, kararating lang natin, no. Ayan oh.
Muta, muta pa guys.
Sakto lang, kararating lang natin. Ayan, yung gate. So na ito po tayo sa kagubatan.
What?
Ayan. Daming niyog, oy, daming buko pare, oh. Daming buko dito guys. Malayo dito ang kuwan. Aba! Ayan pala si Kuya
Aba!
What?
Bong.
Ha?
Sige, kaya, ayan na. Ayan, dito po tayo ngayon, yan, oh. So kukunin na po namin yung gamit namin. At aalis na po siya. Daming dalandan pare. Sawa kayo sa dalandan ngayon.
What?
Tara. Pare, ingat. Ingat, ingat. Bulaka. Eh, bale po, ito yung gagawin natin. Eh. Dami pong dalandan, oh. Ang daming dalandan, Kuya Pong, oh. May sawa ka sa dalandan, oh.
What?
So ito po yung gagawa namin ngayon. Ayan, resort.
Pwede na!
Ayan po sila. Ayan yung bakod. So yung dalandan, oh. Grabe yung dalandan guys. Ah, yun lang pala nga tutulugan, oh. Yun lang. Tulugan natin.
Para tayo nagcamping. Daming dalandan guys oh. Oh. At ayun nga guys, pagdating-dating natin sa work, so nag-umpisa na tayo. So bali po pala itong gagawin natin, ayan, bakod. So nakapa-layout na nga po pala tayo at nalagyan na rin po natin ng mga forma. Ayan po kung nakikita nyo. So bali po pala bakod muna yung gagawin natin dito. Ayan kung nakikita nyo guys, ayan. So bali gagawa muna po si Michael Vlog. Ayan po, at papakita ko po yung place sa inyong lahat. Ayan po, bali po may papakita ko sa inyo na bunga ng mga prutas. Ayan po, mamaya maya po ipapakita ko sa inyo para po maipakita ko din lahat ang mga naririto. Ba ito po. Guys, nakikita ba niyo yung nakikita ko guys? So ayan oh. Daming bunga oh.
Pwede na.
Hmm. Nakalundo. Nakalundo yung bunga guys oh. Ito tayo maliwanag. Hmm. Dami oh. Hmm. Daming bunga guys.
Oh no!
Napuwing tayo guys ano. What? Dami oh. Hmm. Daming bunga siya oh. Palawig siya oh. Hmm. Dami guys. Hmm. Hmm. Daming bunga siya oh. Ano? Sumisilog yata to ah. Hmm. Bali po pala ang dami ng bunga ng dalanghita rito. So papakita ko po sa inyo guys. Bali po ayan yung mga bunga ng dalanghita. Sobrang dami po at nakahutok na po yung kanyang bunga. Kung nakikita nyo guys, abot na abot po ng mga bata. Ayan, kahit po batang kapapanganak, abot na abot po siya. So ayan po, tingnan naman po nyo. So grabe talaga po ang bunga, ano po. Ayan. So dalanghita po, ayan, naglalaglaga na po. So hutok na hutok po ang kanyang mga dahon ah, sa sobrang dami ng bunga. Ayan po, hanggang dito na lang po for watching. Ingat po kayo. Thank you po sa lahat ng mga subscriber ng Michael Vlog. At dito po kami nagwo-work. Bye bye po at maraming salamat po sa nanood ngayon ng vlog ko. Thank you so much po sa inyong lahat, lalo na po sa mga subscriber ni Michael Vlog at sa walang sawang manood ng aking vlog. At ingat-ingat po at magandang bagong taon po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you po. Paki-like, paki-share na lang po ang ating video. Hanggang dito na lang po at kami po'y gagawa na. Bye bye po. Bye bye. See you tomorrow.